Pinahayag ni former presidential spokesperson Harry Roque na dapat sana ay may disclosure si Vice Ganda na ang bossing niya ay si Tambaluslos.
Vice Ganda. Eh ayun, nag-joke-joke na naman, no? At binuhay niya yung jet ski na sinabi ni Tatay Digong nung kampanya na pupunta siya doon sa mga Chino in a jet ski at paalisin sila dahil ang inaangkin nila ay teritoryo ng Pilipinas. At sinabi pa nitong Vice Ganda, win a one-trip jet ski ticket to The Hague. Well, alam nyo, matagal na ako naninindigan sa karapatan ng malayang pananalita. Totoo, may karapatan si Vice Ganda na magsabi kung ano man gusto niyang sabihin, kung ano kanyang nasa loobin, no? Ang akin lang, siguro, Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos. Yung kumpanya kung saan may ere yung programa, pag-aari na ngayon ni Tambaluslos. Dapat sana meron ka man lang disclosure para naman malaman ng taong bayan kung saan ka nanggagaling, kung saan nanggagaling yung mga galit na meron ka laban kay PRRD. Na ang kabuhayan mo nakasalalay ngayon kay Tambaluslos. Pag kanya kasi merong disclosure, maintindihan namin kung saan nanggagaling yung ganyang, ewan ko ba, yung galit na hindi namin maintindihan na ano bang ginawa sa iyo ni Tatay Digong. Naalala namin yung in-interview mo si Tatay Digong nung presidente siya, hangang-hanga ka. Alam ko sa akin, hit na hit mo ako, pero alam ko na naman yun, no? Wala naman akong pakialam sa'yo, no? Pero nung ikaw ay nag-interview kay Tatay Digong, hangang-hanga ka sa kanya, tapos ngayon kung ano-anong sinasabi mo. Alam mo kasi tayo mga Pilipino, kapag isang tao ay nakadapa na, hindi na sinisipa, Vice Ganda. Ang ginawa mo, nasa sahig na si Tatay Digong, nandun na, nakakulong na, 80 anyos, mamamatay na ata sa kulungan, sinisipa-sipa mo pa. Anong kaligayahan ang nakukuha mo sa ganyang gawain? Hindi ba dapat kung hindi mo siya pwedeng sabihin na maganda, tumahimik ka na lang? Ang gusto mo ba talaga tirisin pa yung tao na nakakulong na at 80 years old? At kung sa tingin mo na natutuwa ang taong bayan, ako ang Pilipino hindi ganyan. Ewan ko kung pareho tayo ng karanasan sa paglaki sa Pilipinas, no? Pero hindi natutuwa ang taong bayan na nakadapa na yung tao, sinisipa-sipa mo pa. Well, magdasal ka na lang na palaging nakadapa yang si Tatay Digong at ang mga supporters si Tatay Digong. Huwag mong kakalimutan, bilog ang daigdig. At pag yan ay bumalik sa'yo, eh sana, maalala naman ng mga supporters ni Tatay Digong na may puso sila na kapag ikaw ay nakadarapa, hindi ka namin sisipain. Dahil sa ngayon po, yan talagang damdamin ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Kinakailangan talaga, ipagdasal na lang po ang kalagayan ni Tatay Digong habang siya'y nakakulong. And the last thing na gusto namin makita ay isang gaya mo na tatapakan pa at sisipain pa. Pero anyway, kung kaligayahan mo yan, okay lang naman siguro. Bahala ka, bahala tayo, kanya-kanyang kaligayahan. Pero sa amin lang, that was in utter bad taste. Well, of course, hindi ka naman talaga icon of good taste, no? Dahil yan ang iyong brand of humor. Pero sana ilagay naman sa tama. But anyway, I'm sure mabubwisit lalo sa akin si Vice Ganda. Okay lang yan dahil wala namang maganda sinabi sa akin si Vice Ganda, no? Pero sa akin, eh, sinasabi ko lang sa loobin ng mga Pilipino na ang taong nakadapa na, hindi na dapat sinisipa.
At eto na nga mga bossing, sa sobrang tindi ng ating mga malulupit na mga birada, sabi ko nga sa inyo, meron dyan gumagamit ng kanilang katanyagan o gumagamit ng kanilang katanyagan para makapangbastos. At etong putang inang bakla na ito na si Vice Ganda, ayan, tingnan nyo naman, di ba? Oo, ginamit niya sa kanyang show ang Duterte. Hayop na to. Kupal talaga. Imagine ninyo ha. Si Pangulong Duterte, mga bossing, napakaraming nagawa para sa bayang Pilipinas. Napakaraming mga adik ang na-convert niyan. Napakaraming mga komunista ang napababa niyan. Napakaraming mga kriminal ang naitaboy niyan. Bukod doon, napakaraming nagawa ni Pangulong Duterte sa bayang Pilipinas. Sigurado ako nagagamit ng hindot na ito yung mga kalsadang ginawa ni Pangulong Duterte. Sa mga buwis, sigurado ako nakinabang tong hayop na ito. Oo, yung equal opportunity sa ano, hindi naman anti-gay si Duterte. I mean, wala naman siyang ipinasang batas o pinatulog na batas na aabuso sa mga kupal na mga baklang ito. Di ba? As far as I know, si Duterte eh maayos naman, mabait naman sa mga sa universe ng kabaklaan. O pero kung titingnan mo, si Pangulong Duterte, kalaban komunista, kalaban mga adik, kalaban mga kriminal. Nagtataka ako bakit galit si Vice Ganda kay Pangulong Duterte. Bakit? Balita ko adik daw yung tatay nito eh. Baka kaya galit na galit itong kupal na ito kay Pangulong Duterte. Baka siguro naman hindi pa panahon ni Duterte. O siguro naman hindi pa panahon ni Duterte, baka pinatay na yung tatay mo ng mga katransaksyon niya. O hindi natin alam no, kung ano nangyari sa tatay mo. Pero iniisip namin kung bakit ka magagalit at bakit ka gigil na gigil kay Pangulong Duterte bukod sa dilawang tae ka. Hindi ba? Isipin natin, sino lang ba ang galit kay Duterte ngayon? Sa ngayon, tingnan mo ha, sino ang mga bumabanat sa mga Duterte? Ang mga bumabanat sa mga Duterte ngayon yung mga kawatan na congressman, yung mga sindikato na mga senador, yung mga wala na sa posisyon na putang ina palagay ko nalugi yung mga negosyo nila nung panahon ni Duterte. Di ba yun lang yung galit eh? Bakit ito si Vice galit na galit? O let's say for example, nasara yung network na ABS-CBN. Eh, hindi bang yabang-yabang nyo? Hindi ba? Ang yabang-yabang ng ano, ang daming violations ng ABS-CBN eh. Napakarami nilang violations. Merong yun union ng mga manggagawa sa ABS-CBN no, na nagreklamo sa Department of Labor and Employment. Nasa tinagal-tagal nilang nagtrabaho dyan sa istasyon na yan, wala man lang silang mga benepisyo, wala man lang sila, hindi man lang sila na regular.
Oo. Hindi talaga sila na regular sa tagal nila nagtrabaho. So may violations, napakaraming mga violations. O, meron pang ni-reveal si Pangulong Duterte na kinuha yung kanyang pera pero hindi nilabas yung kanyang ads. Hindi ba? Satanas yung putangin ng istasyon na yan. Ngayon, ipinasara yung istasyon na yan ni Duterte? Hindi. Hindi, si Marcoleta at saka si <laughs> Defensor. Kinwestiyon at saka bobo talaga tong putang ina nito eh. Mantakin mo yung istasyon na yan, yung kanilang prangkisa nag-expire. Nag-expire. So pag nag-expire, anong gagawin mo? Mag-a-apply ka ng panibago para ma-renew. Siyempre, pag nag-apply ka, kailangan wala kang mga violations. Eh nung nag-apply sila ng prangkisa, samot-saring mga violations at ultimong mga manggagawa nila na tinanggal nila ng walang abiso, yun yung mga isa sa mga nagreklamo at nagsabi na huwag nyo nang bigyan ng prangkisa yan. Abusado yan. O di ba? Yun ang nangyari noon. So ang dami-daming mga hearing dyan sa Kongreso at nakita natin kung gaano kapalpak yung istasyon na yan. Therefore, nag-conclude ang Committee on Franchises diyan sa Kamara at tinanggalan nga ng prangkisa, okay? Nag-expire. O, usually kasi before mag-expire dapat inaasikaso na yan. Inaasikaso na before pa mag-expire. Pero ito nag-expire, hindi lang ni-renew. O ano ang kaibahan nito sa SMNI? Ang prangkisa ng SMNI, tinanggal po habang aktibo pa. Ito bang ABS-CBN, aktibo ba sila noong tinanggal yung or hindi na sila ni-renew? Magkaiba yung hindi ni-renew sa tinanggal yung prangkisa habang aktibo. Okay. Kung yun lang ang kinagagalit mo, gumagana pa naman yung show ninyo. May mga network naman kayong nalipatan. O kung sinasabi niyo libo-libong mga tao ang naapektuhan na walan ng trabaho, buhay pa naman siguro sila hanggang ngayon. Hindi ba? Pagka nawalan ka ng trabaho, ano bang usual na ginagawa mo? Maghahanap ka ng bagong trabaho. So dahil lang dun, galit na galit ka. O kung masyado palang importante sa'yo yung kapakanan ng mga nawalan ng trabaho dyan sa ABS-CBN, kaya gigil na gigil ka pa rin hanggang ngayon, ang tanong, anong nagawa mo para tulungan sila? Inayudahan mo man lang ba sila sa dami ng mga perang nakamkam mo na? O, di ba? Sa dami ng mga perang kinita mo na sa iyong pambabalahura ng ibang tao, natulungan mo man lang ba itong mga sinasabi ninyong kawawa naman itong mga nawalan trabaho, mga ulul? So bakit galit?
So bakit galit itong si Vice Ganda? Ang tanong, nababayaran ka na rin ba nung mga galit kay Duterte ng mga politiko? Ginagawa niyong katatawanan yung pagsuko kay Pangulong Duterte sa ibang lahi. So tama ba yun? Tama ba yun? Nakita niyo ba kung gaanong hindi tinatangkilik ng lahat ng mga Pilipino ang ginawa ni Pangulong Marcos at habang panahon na nakadikit na yan sa kanya, tapos ginagawa niyong katatawanan? Putang ina niyo yung sinasabi niyong jet ski, jet ski na yan. Ang tagal-tagal na niyan. Galawan, dilawan, tai yan. So, ano to? Inuutos ba yan ng dilawan sa'yo? Na gawin mo yan? I mean, sikat ka na. O, di ba? Ngayon, tinan ninyo, sikat ka na, ginamit mo si Pangulong Duterte noong pasikat ka pa lang. Ginuest mo siya sa iyong programa, parang lulong na lulong ka sa kanya. Tapos ngayon, ginagamit mo ulit siya para pagkakitaan muli dyan sa iyong putang inang concert na walang kakwenta-kwenta. Dapat talaga hindi tinatangkilik itong mga ganitong concert dahil wala naman itong naidudulot na mabuti sa kapwa, kaya dumadami yung mga batang bakla eh. Dahil akala nila pag naging bakla sila, magiging kasing yaman sila nitong putang ina nito eh. Oo, pero wag niyong tatangkilikin yung ganitong mga klase na tao kasi sinasabi nga nila ni Sir Jack Argota, meron dalawang klase ng bakla. Merong guding at saka merong bading. Ito, bading ito. Oo. Tamang ehemplo ito. O masamang ehemplo ito. Ngayon, sasabihin ninyo, kayong mga vloggers, ginagawa niyong katatawanan yung mga nasa gobyerno. O eh at least kami, ang ginagawa naming katatawanan at subject ng aming vlog, yung mga kawatan sa pamahalaan. Eh itong putang ina nito, ang ginagawa nitong katatawanan, yung mga ordinaryong Pilipino at yumayaman siya dahil doon. Tapos nagagalit kayo sa amin na grabe kami bumatikos. Eh tingnan nyo naman itong mga to kung gaano bumatikos. So bumabatikos kami ayon sa klase din ng pangbabatikos sa mga Duterte. Tingnan ninyo, sobrang petty ng ginagawa nila sa mga Duterte. Ginagamit pa nila sa kanilang mga concert para lang maging relevant sila, para lang mapag-usapan sila, para lang mag-trending sila. Pero ito lang ang masasabi ko sa iyo, Vice Ganda. Ipanalangin mo walang mangyaring masama kay Pangulong Duterte sa The Hague dahil sineselebrate mo eh yung kanyang pagkakakulong sa The Hague. Ipanalangin mo dahil hindi ka kayang ipagtanggol ng putang inang callboy na asawa mo. No, hindi ka kayang ipagtanggol niyan sa galit ng mga Duterte supporters. Tandaan mo yan.
Balang araw, balang araw sisingiling kayo ng mga supporters ng mga Duterte sa mga kahayupang ginagawa niyo sa mga Duterte. Pero okay lang yan, sabi ko nga eh. Magaling lang din naman mambatikos itong mga to, but in the end, mga wala namang mga silbi sa bayan tong mga to. Wala namang mga silbi sa buhay itong mga buwisit na to. Bakit ka ba triggered na triggered? Ganun talaga kasi matanda na si Pangulong Duterte. Oo, eh, marami naman nagawa sa bayang Pilipinas. Eh, yung nanay ba ng putang ina nito? May nagawa ba mabuti yung nanay nito sa Pilipinas? Kundi inilabas tong kupal na ito, wala naman to silbi sa bayan. Di ba? Mantakin mo si Pangulong Duterte, eh, ang daming nagawa para sa bayang Pilipinas, pati sa mga matatanda. Oo, sabi ko nga sa iyo, kung paano kaya kung paglaruan din namin yung nanay mo? Sabihin namin sa kanya na putang ina, ano bang ginawa mo? Bakit naging bakla tong anak mo? Di ba? Babuyan sa babuyan. Okay lang yan. Basta willing kayong ano, basta walang demandaan. Okay lang naman tayo magbabuyan eh. Basta walang demandaan. Sabi ko nga sa inyo, si Duterte, tatay yan ng Pilipinas. Eh yung nanay at saka tatay mo. Putang ina ninyo. Wala kayong mga silbi sa bayan, kaya huwag kayo nagmamalaki. Oo, wala kayo sa kalingkingan kahit na ano pang abutin mo sa buhay. Kahit na gaano ka pa kayaman, Vice Ganda, tandaan mo, hindi ka magkakaroon ng puday. Kahit anong dasal mo sa Satanas na ginodiyos mo. Oo, wala <laughs> ka ng pag-asa. Hinding hindi ka magkakaroon ng matres, hinding hindi ka magkakaroon ng puwe, ng ano, ng puday. Oo, sa backdoor lang ang pasok ng kargada ng boyfriend mo. At sigurado ako paghugot niyan, tai-tai pa. Oh, paghugot niyan, tai-tai pa. Sa bagay, ito namang tao na to, sa ngayon lang may nagmamahal dito dahil malakas pa eh. Dahil may ano pa eh, meron pang kasikatan eh. Pero walang pumupunta sa tugatog ng hindi bumabalik sa pinanggalingan. Tandaan ninyo, kapag ka wala nang kumukuha na endorser dito, wala nang kumukuha na ano na mga channel dito. O, tandaan nyo sa klase ng lifestyle nila, babagsak din yung mga yan. At pagbagsak niyan, kita mo, walang kasama niyan. Pagbagsak niyan, mag-isa yan. Sa dami ng iniinom na gamot niyan para magmukha siyang babae, sigurado ako, putang ina niyan, ang bawi ng siyensya sa katawan niyan, kita mo, lulukutin yan, lulukutin niyang tao na yan ng side effects ng lahat ng mga gamot na pinaglalaklaklak niyan. And by then, tayo naman yung tatawa. Oh, by then, tayo naman yung tatawa sa kanya. Yung unti-unting pagkalagas ng buhok niya, yung unti-unting pagkabulok ng mga ipin niya <laughs> dahil balita ko bad breath daw to eh. Oo, at saka yung unti-unting pagkasira ng mga implants niya.